Dahil mahal ang baboy, kailangan nating tipidin. Alisin ko yung ano niya, meat. Pipiliin ko kung alin yung may meat. Tapos yun ang alisin ko. Ito. Kukunin ko lang yung may buto. Yan, buto. Para kasi sa soup. Ito buto. Yan, may laman. Tanggalin natin yung laman. Para magamit natin sa panggisa-gisa. Medyo malaki kasi yung buto niya. Ito, ang daming buto. Ang daming laman. Pwede mo siyang gamitin sa panggisa. Yan. Kasi mahal ang karne ngayon. Hindi naman kinakain yung ano dito, yung laman pag naggagawa ng soup dito sa kanila. Ito. Tinatanggal ko na lang yung laman. Kasi ang dami niya. Para may panggisa sa gulay. Ito, okay na yan kasi ang laki na niya. Hindi na kailangan. Ay, mayroon pala dun. Para tipid. Ayan. Diba, ang dami. Diba, ang dami kong nakuhang ano, laman. Ito, ang dami pa din yung laman. Panggisa. Ay, buto. Ganito lang ginagawa namin dito. Pag bibili ako ng buto-buto, inaalis ko yung laman. Para pwede siya ipanggisa sa gulay. So, nakatipid na ang tawag doon. Ayan. Kasi kahit dito mahal na din. Hindi lang sa Pinas.
O, diba, ang dami kong nakuhang laman. Pwede ko na yung panggisa. Ilalagay ko siya sa freezer, sa plastic na maliliit, para pag kailangan ko, ano na lang, kukunin ko na lang, i-defrost. Ito yung sa aking soup. Ayan o. Ayan, ang dami pa din. May laman pa nga pala. Bye-bye. Kailangan ng pagtitipid, kaya dapat ganito. Ilagay ko na sa plastic, nakalagay na sa. Tapos ilalagay ko sa freezer para may panggisa na ako. Ito ay ilalagay ko sa spaghetti gagawa ako. Yeah. May two bags na ako. Para pag kailangan ko, kunin ko na lang siya. Ito gagamitin ko sa spaghetti ngayon.